Salamat sa dalaga. Tinanong ng lolo ng C E O ang babae kung ano ang pangalan niya. Sinabi ng babae ang kanyang pangalan. Sabi ng matanda, siguradong papasa ang dalasa ang dalaga sa interview. Masayang tinulungan din ng dalaga ang matanda papasok sa elevator. Pagkatapos ay pumasok ang matanda sa opisina ng C E O. Hilingin sa C E O na dalhin ang kanyang pamangkin upang makipagkita sa kanya. Nalito nito ang C E O. Dahil isang taon lang ang nakalipas. Nag-hunger strike ang kanyang lolo para pilitin siyang magpakasal. Walang pera si Song Ining para sa pagpapagamot dahil kinailangang ma-hospital ang kanyang lola. Ang interviewer ngayon ay ang skimming girl. Ikaw pala. Ito ay nagkataon. Siya ko. Magandang ngiti. Parang walang kwenta. Kaibigan. Maaari mo bang pigilan ang iyong sarili ng kaunti? Huwag, nilabas na ang pagkanta. Kukunin ko ang telepono ni Mister Wow. Magpadala ng mensahe para iulat ang nawawalang tao. Maghintay hanggang sa dumating siya. Alisin mo siya ngayon. Alalahanin mong mabuti. Kailangan mong makasigurado. Bago magkabisa ang gamot, hayaang magkita sina Song Sining at Missus Wow. Pagkanta. Hindi pwede. Magpahinga ka ng maayos. Ng aking asawa. Kailangan ko siyang balatan. Napunit ang kanyang bibig. Operasyon. Dahil ba? Pananagutan mo ba ako? Malalaman ko na agad. Ang misteryosong asawa ni Mister Wow. Ikaw ba yan?